Mga ka-blessings, mainit na usapin na yan sa Senado ang hinggil sa kontrobersyal na flood control projects ng D P W H. Sa ikalawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, ilang kontratista ang hindi dumalo sa kabila ng kanilang obligasyon na humarap at magpaliwanag. Dahil dito, idineklara silang contempt of Congress. Hindi lang yon, naglabas na rin ng utos para sa kanilang pag-aresto upang mapilitang dumalo sa susunod na hearing at sagutin ang mga mabibigat na paratang ng katiwalian.
Kagaya po ng gusto nating mangyari, hindi po kami nandito para magpalabas. Para tayo po'y humanap ng katotohanan lamang na hinihintay po ng taong bayan.
Mister Chair, uh, I, I noticed that some of these, they're not owners, Mister Chair. They're like managing the officer, uh, director, president. Can, can we invite the owners? <laughs> Why? I mean, this is a, a full-blown hearing, and yet they, they only send representatives. We want, Mister Chair, if possible, I manifest that we invite them here or subpoena the owners, not these representatives, Mister Chair, because there will be questions we'll be asking later that they, they won't be able to answer, Mister Chair. They might tell us like, papaalam pa sa ganito, kakausapin namin. We need the owners here, the proprietors, Mister Chair.
That, that's correct, Your Honor. I think we made clear from the beginning that those uh, invited are the owners or beneficial owners of these uh, initial fifteen uh, construction companies, although they are not limited to fifteen, I suppose. So kung kayo po ang dumating, representative lang kayo, sana meron kayong dala-dala na uh, dokumento na kayo ay makapagsasalita in their behalf, na ang sasabihin nyo will bind the company. Okay din sa amin yun. Pero kung wala kayong ganon, pasensya na po, ang kailangan dito talaga ay yung may-ari na talagang sasagot sa mga tanong namin. Thank you.
Mister Chair, isa pa, sabi po ng D G po natin, Director General, meron po yatang apat na pinadala na na subpoena pero hindi pa rin po sumipot. Eh,
What is, what is the pleasure of the body in connection with those uh, recalcitrants?
I move, Mister Chair, that we issue a warrant of arrest for these people who refuse to attend despite the fact that we have already sent a uh, subpoena, uh, Mister Chair.
I second the motion.
There's a motion to issue warrant of arrest to those uh, invited uh, resource persons. And the second, the motion is adopted.
To observe proper procedures, uh, we have to complement uh, the original motion to uh, hold these uh, persons invited but did not care to present themselves today. They should be all cited in contempt, preparatory to the issuance of a warrant of arrest for purposes of procedures.
Contempt. Yeah.
Thank you, Mister Chair, for, uh, for correcting me on that. Um, may we know, Mister Chair, who are these uh, people who were invited yet uh, failed to show up again despite the of the uh, subpoena issued by the uh, Office of the Senate President, Mister Chair? Can we ask the uh, Secretary?
Your Honor, if I may proceed. A subpoena was served on Maria Roma Angeline Rimando, owner-manager of Saint Timothy Construction Corporation, August twenty-second, twenty twenty-five. She is not here. A, number one. That number two, a subpoena against Eumir Villanueva, President, Top Notch Catalyst Builders. A subpoena was served also on August twenty-second. Mister Lawrence Lubiano, President, Centerways Construction and Development Corporation. Already? Ah, okay. Sorry, so that's two. Uh, Aderma Angelie Alcazar, President, C E O, SunWest. A subpoena was served. Ah, but she's already here. Okay, thank you. Mister Edgar Acosta is not here, but he is represented by Mister Mister Edsil Marbella, High Tone Construction and Development Corporation. And then Mister Mark Alan Arevalo, Wawao Builders, is, I think, already here. No?
Ulitin lang po namin dun sa mga in-invite natin na mga contractors belonging to the initial fifteen. Yung iba nga po ngayon, hanggang ngayon ay nagmamatigas pa na ayaw pumunta rito. Para po maipakita namin ang kaseryosohan ng pagdinig na ito. Gusto nga namin i-accommodate kayo eh. Para sa ganon, matukoy natin talaga kung sino, kung sino talaga ang mas malaki ang pananagutan sa napakalaking pinsala na nagawa ng pagbaha sa ating bansa sapagkat hindi naman talaga nagawa ang mga projects ang ayon sa dapat mangyari. Yung mga projects dapat maproteksyonan ng communities, ngunit ang nangyari, kabaligtaran.
Kanina po binabanggit ko na na marami na kaming kinausap na mga ahensya ng ating pamahalaan. Yung A M L A C po nakahanda sangayon sa due process na hinihingi na ngayon ay kanilang uh, pinatutupad na, kayo po'y kanilang tinutugaygayan na, mapi-freeze po ang inyong mga assets. Nag-call na rin po kami ng uh, outlook sa immigration. Sa mga kapatid, lahat po ng ahensyang dapat nakausapin ay nandyan na. Ang P I C A B, nakahanda po kayong iparebook lahat ang mga lisensya sa sandaling mapatunayan natin. Ang D P W H may karapatang mag-blacklist yan sa ilalim ng kanilang pamamahala. Pwede po namin sigurong sabihin na makipag, makipagtulungan na kayo. Eh. Sa tingin namin, kayo naman ang hindi most guilty eh. So siguro pwede nating pag-usapan na sa ngayon, iniisip namin, baka para lang maengganyo kayo makipag-cooperate. Sabihin na natin wala nang, wala munang criminal prosecution. Kasi po plunder lahat ang lalabas nito eh. Bilyon-bilyong piso po ito. Kaya ang kung sakasakali po na kayo ay ma-prosecute, puro plunder po ito. Alam namin na mabigat ito. Inaasahan niyo ba na kayo lang ang magdudusa dito? Na kung magturo kayo halimbawa ng mas may malalaking pananagutan dito, sino sa D P W H ang may direktang may kagagawa nito? Ituro po ninyo. Sino po sa mga funders, sino po mga politiko na may kagagawa nito? Ituro po ninyo. Kayo ang magiging liability nyo lang, siguro civil damages. Kung papayag kayo, you indemnify the government. Ibalik nyo yung pera na nawala. Patulong kayo sa mga insurance companies na nag-post ng mga bonds para hindi kayo masyadong masaktan. Kung matutukoy pa ninyo kung sino-sino yung mga yan sa tulong ng Insurance Commission. Ibig ko sabihin, para hindi kayo ang magigitin lang ng leeg. Magturo na kayo. Yan po yung gusto namin mangyari rito. Bagamat meron pong nagbigay na ng mga feelers, ngunit hindi namin alam kung paano namin kayo matutulungan hanggat hindi po kayo magsasabi talaga. Meron po talagang sumulat sa amin na nagsasabi na gusto na nilang magtapat, ngunit ang sabi nila, nanganganib po ang buhay namin at ang buhay ng aming pamilya. So kayo po ang magdesisyon diyan.